Alright, magandang magandang umaga Pilipinas at sa lahat na nakatutok dito sa one oh seven point Hype F M, mga ka-hype. Ako po ang inyong Kuya Migs. Okay, set na ba lahat? Meron tayong special na gagawin niya, yung isang um, public service na medyo kakaiba. May tatawagan tayo, isang maswerteng listener. Ang pangalan niya ay Mia De Vera at uh, nanalo daw siya sa Grand Raffle Draw ng kanilang barangay fiesta. Ang hindi niya alam, ang premyo ay hindi lang basta premyo. Ang premyo ay isang mapapangasawa. Oo, tama narinig nyo. At ang nag-nominate sa kanya, ang kanyang very supportive na pinsan. So para sa tawag na to, ako po ay mapapanggap bilang si uh, Chairman Bobet, isang masayahin, medyo makulit pero very official na barangay chairman. Ready na ba kayo mga ka-hype? Hawakan ang inyong mga puso, tatawagan na natin ang ating bride-to-be na walang kaalam-alam. Dialing na!
Hello?
Magandang umaga. Ito po ba si Missus Mia De Vera Santos?
Um, Mia De Vera po. Pero hindi po Santos. Sino po ito?
Ay, congratulations! Ito po si Chairman Bobet ng inyong barangay. Tumawag ako para personal na i-congratulate ka. Ikaw ang nanalo ng grand prize sa ating Barangay Fiesta Grand Raffle Draw. Congratulations, Missus Santos! Woohoo!
Ha? Teka, Chairman po, anong raffle? Hindi po ako sumali sa kahit anong raffle. At saka, De Vera po ang apelyido ko, hindi Santos.
Nako, iha. Automatic entry yon. Lahat ng kumuha ng barangay clearance nitong nakaraang buwan, kasali. Nakalagay dito sa form, nominated ka ng pinsan mo. At ang premyo ay ang bonggang-bonggang all expenses paid wedding package.
Wedding? Package? Sandali po, Chairman, naguguluhan po ako. Anong wedding package?
Iya, hindi lang wedding package. Kasama na ang iyong groom. Yes! Kasal ka na, hindi mo lang alam. Ayon sa ating bagong Barangay Resolution ten Forever, ang ating Matrimonial Allocation Program, ikaw ang unang beneficiarya.
Ano? Chairman, anong pong pinagsasabi ninyo? Are you insane? Kasal? That's not legal. Hindi po pwede yan.
Aba, legal na legal ito, iha. Barangay Resolution to, blessing to. Ang mapapangasawa mo ay si Ginoong Kevin Santos. Napakabait na bata niyan. Anak ni Aling Nena na may-ari ng vulcanizing shop sa kanto. Um, e-bike mechanic siya. At paborito niyang ulam e sinigang. Bagay kayo.
Hindi po. You can't just assign me a husband. Hindi po ako papayag dito. Chairman naman.
Nako, Mia iha, huwag ka nang umarte dyan. Blessing to. Actually, nakaschedule na ang pamamanhikan sa Sabado. Pupunta kami dyan kasama ang buong barangay council. At ang pinakamaganda, si Mayor mismo ang ninongong ninyo. Pumayag na siya.
Ano? Pamamanhikan? Sa Sabado? Kasama si Mayor.
Chairman, are you serious?
Seryosong seryoso. Ang kailangan na lang namin ay ang iyong um, thumb mark dito sa marriage allocation form. Konting pirma lang, okay na. Settled na ang future mo.
Hindi. Chairman, alam niyo po, tatawa na lang ako. Isusumbong ko kayo sa D I L G. Hahaha, this is crazy.
Naku, wag na D I L G. Nandito nga si Kevin sa tabi ko eh. Gusto mo siyang makausap? Para naman magkakilanlan na kayo ng ah, soon-to-be husband mo. Kevin, halika dito. Kausapin mo si Mia.
Ano? Hindi, ayoko siyang kausap. Chairman.
Hello? Um, Mia, si Kevin to. <laughs> um, pwede ba kitang tawaging wifey? <laughs> Nagluto nga pala si Mama ng adobo. Para sa'yo daw.
Wifey? Adobo? Ano ba to?
Ay, sorry Mia. Ako ulit si Chairman. So ano na? Excited na ba kayo ni Kevin? Ano bang gusto niyong wedding theme? Meron tayong option? Fiesta chick? O baka gusto mo, ah, modern Filipiniana with a K-drama twist? Patok yun ngayon.
Okay, okay, tama na. I'm done. Prank to? No, sino to? Pinsan ko ba may pakana nito?
And the bride says yes to it being a prank. Mia, congratulations. You've just been pranked by Kuya Migs dito sa one oh seven point Hype F M.
Kuya Migs, ikaw pala yan? <laughs> Grabe, Chairman Bobet at si Kevin, kanis ka ha, akala ko <laughs> totoo na. Yung wifey talaga, hindi ko kinaya. <laughs> Patay sa akin yung pinsan ko mamaya.
Haha, kumusta ka, Mia? Nagulat ka ba talaga?
Sobra. Grabe yung kaba ko kanina. Akala ko talaga, ano nang nangyayari sa barangay namin. <laughs> Pero ang galing, ang galing ng acting mo, Kuya Migs. Pati yung Kevin voice. <laughs>
<laughs> Salamat, salamat. Ikaw naman kasi ang galing mong kausap, isang good sport. So shoutout sa pinsan mo na siyang utak ng prank na to. Huwag kang mag-alala, Mia, dahil isa kang certified good sport, may papremyo kami sa'yo na one oh seven Hype Goodies. Ipapadala namin yan.
Talaga ba? Ayos yan. <laughs> Salamat, Kuya Migs. Napasaya niyo araw ko kahit pinakaba niyo ako.
Wala nga naman, Mia. Salamat sa pakikipagkulitan. Ingat ka dyan. Ayan, mga ka-hype, narinig niyo yon, ang ating successful na kasal mula sa raffle prank call. Grabe ang tawa ko dito sa booth. Isang paalala lang mga ka-hype, mag-ingat sa pagkuha ng barangay clearance, baka kayo na ang susunod na manalo ng <laughs> asawa. Joke lang. <laughs>